Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid, na maghahatid na naman sa inyo ng isang istorya na hango muli sa libro ng autor na si John McCaffery, The Tales of Padre Pio, The Friar of Saint San Giovanni. Sa isang tren mula sa Bologna patungong Roma, nataunang uh, makasalamuha ng autor na si John McCaffery ang isang lalaki na humahantong sa isang hindi pangkaraniwang pagsisiwalat. Ang kanilang magkaparehong hilig sa pagsasaka ay uh, dumating sa mas malalim na pag-uusap na nagbunyag ng isang mapaghimalang kwentong nauugnay kay Padre Pio, isang misteryosong monghe at isang pangyayaring nagpabago ng buhay na sumasalungat sa paliwanag. Alamin ang mga detalye ng istoryang ito at manatiling nakatutok at panoorin. Isang gabi, nakasakay si John McCaffery sa tren mula Bologna patungong Roma at nakipag-usap sa isang batang panglalaki na nakaupo sa tapat niya sa loob ng bagon. Nangyari na siya ay isa palang magsasaka mula sa Padua na may mga anim na pung tauhan at uh, nakakamit ng pambansang gantimpala para sa produksyon ng trigo noong nakaraang taon noon. Dahil sa interes ng autor sa pagsasaka, naging kalugod-lugod ang kanilang talakayan patungkol sa mga paksa ng lupa. Nagtanong ang lalaki kung babalik ba ang autor ng direkta mula sa Roma patungong uh, sa base niyang ng negosyo niya sa Milan. At sinabi niyang hindi. Patungo siya sa mas uh, malayong katibugang Italia. Natanong ng binata kung saan. Bueno, sagot ni McCaffery, sa isang maliit na lugar na marahil ay hindi mo pa narinig na tinatawag na San Giovanni Rotondo. Noong mga panahong iyon kasi uh, hindi pa ito sikat at kilala kahit sa loob mismo ng Italia. Tumingin siya sa autor, kinuha ang kanyang pitaka, inilabas ang isang uh, litrato at sinabing, siya ba kaya ito? Kinuha din ni McCaffery ang sarili niyang pitaka, inilabas rin ang isang larawan at muling sumagot ng, siya nga talaga. Nagtawaran sila at tanong niya, nakapunta ka na ba doon? Pitong beses, sagot ng lalaki. At pagkatapos matigilan ng kaunti ay sinabi, alam mo, nagkaroon ako ng isang mahimalang lunas sa pamamagitan niya. Bago ko pa nalaman na nabubuhay siya.
Ngayon, noong mga panahong iyon, ang mahimalang pangyayari na may kaugnayan kay Padre Pio ay iniiwasang pag-usapan. Walang nangangahas na pag-usapan o talakayin ang mga bagay na ganito sa loob ng uh, simbahan. Ngunit sa mga taong pinalad na nagkaroon ng matinding personal na pakikipag-ugnayan kay Padre Pio, ito ay di katakataka. Batid nila na ipinamamalas nito ang uh, mga santo habang sila ay nasa mundo pa at uh, hindi pagkatapos ng kamatayan, at na ang Diyos ay hindi kailanman nahihigitan sa pagiging bukas palad sa mga biyaya. Ngunit kakaiba itong pangyayaring ito sa naturang lalaki. Hindi pa niya nakikilala o nakikita si Padre Pio, ngunit uh, nakatanggap na siya ng isang mahimalang paggaling. At narito ang kwento tungkol doon. Sa kanyang sakahan isang araw, hindi nagtagal matapos ng pangalawang uh, digmaang pangdaigdig, ang lalaking ito ay nagkaroon ng isang napakalubhang aksidente na ang kinalabasan ay isang uh, double embolism o dobleng embolismo, isa sa bawat baga. Ito ay pagbabara ng ugat sa baga. Binigyan siya ng mga bagong gamot at ng mga ito ay tila gumana ng pansamantala. Ngunit pagkatapos ay bumalik ang mga embolismo na mas malala kaysa dati. At napagtanto niya na siya ay nanganganib ng mamatay. Bata pa siya at malakas at ayaw pa niyang lisanin ang mundong ito. Siya rin ay relihiyoso at matalino at nanalangin sa sa Diyos sa di karaniwang paraan ng pagdarasal ng, ng sinuman. Sabi niya, hiniling ko sa Diyos ng buong tindi ang lahat ng pagsusumamo na maaari kong gawin. Nahayaan niya ang isang taong mas karapat-dapat kaysa sa kanya na mamagitan para sa kanya. Ito ay isang pambihirang panalangin at nagkaroon ng isang pambihirang kasagutan. Nagpatuloy siya. Namalas ko ang isang bagay na maisasalarawan ko lamang bilang isang aparisyon o pangitain. May balbasing monghe na lumitaw sa tabi ng aking kama. Yumuko siya at ipinatong ang kanyang kamay sa aking dibdib. Ngunit pagkatapos ay naglaho. Naramdaman niya kaagad na gumaling na siya at sa pagkamangha ng mga doktor, ito ay ganap na nakumpirma.
Ngunit wala siyang sinabi sa sinuman sa kanyang uh, pangitain maliban sa kanyang ina. Dahil paliwanag niya, aakalain ng mga tao na nasisiraan na siya ng ulo o gawa ito ng pagiging nervyoso. Kaya't itinago niya at ng kanyang ina ang lihim ng hari at iniwan ang mga doktor at iba pa sa kanilang mga haka-haka. Pareho sila ng ina niya na nagtaka kung sino ang mongheng iyon at uh, napagpasihan na marahil isa siyang dakilang santo sa nakalipas na panahon. Kaya pagkatapos ng ilang buwan, hanggang isang umaga ay nagpunta siya sa Padua at nakipagnegosyo sa isang, sa isang lalaki na pagkatapos ay inanyayahan siyang uh, mananghalian sa kanyang uh, tahanan. Sabi niya, pagpasok ko sa sala, natigilan ako sapagkat ang nasa dingding ay walang iba kundi ang larawan ng monghe na nagpakita sa akin. Tinanong niya ang uh, lalaking iyon kung sino ito at napag-alaman niyang si Padre Pio pala iyon. Pagkatapos ay uh, inihatid siya sa istasyon ng tren patungong Foggia. Dumating siya doon bandang alas kwatro ng umaga, nalilito sa biglaan at kakaibang paglalakbay. Nakahanap siya ng taxi sa labas ng istasyon at nakarating sa maliit na simbahan para sa alas singkong misa ni Padre Pio. Nang lumabas siya sa altar, kwento niya kay John McCaffery, wala na akong pag-aalinlangan. Ito nga ang tiyak na monghe na nagpakita bilang tugon sa aking panalangin. Kalagitnaan ng taglamig noon at uh, di na masyadong marami ang pumupunta sa San Giovanni Rotondo sa panahong ito. Sa halip na maghintay ng ilang araw para makapagkumpisal, ang pinakamadaling paraan para makipag-usap kay Padre Pio, nagawa niyang gawin ito ng araw ding iyon dahil kaunti lang ang mga peregrino. Ikinuwento niya kung paano naging makabagbag damdamin ang eksenang iyon. Binasbasan siya ni Padre Pio at pinakinggan ang kanyang kumpisal. At sa bandang huli na sa pinaka-natural na boses ay nagtanong ang Santong Fraile. Sabihin mo sa akin ang tungkol sa mga baga mo. Kamusta na sila? Salamat, Padre, sagot ng lalaki sa kanya. Maayos na maayos na sila. Napa-x-ray mo na ba sila? Opo, Padre. At tugon ni Padre Pio, mabuti naman. Salamat sa Diyos at pagpapalain ka ng Diyos. At bumaling siya kay, pa, kay uh, John McCaffery at sinabi, O, nagtataka ka ba kung patuloy ako naglalakbay sa San Giovanni Rotondo? Hanggang sa ngayon ay tinatayuan pa rin ako ng balahibo kapag isinasalaysay ko ang karanasang ito.
At yan po ang maikling istorya na nais kong uh, ihatid sa inyo ngayong araw at uh, uh, sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At uh, gaya ng nakagawian ko na, inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o yung mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan. At ang pangalan po ng grupong ito ay Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Para sa inyong mga intensyon. Ang misa pong ito uh, bilang paglilinaw ay para sa inyo at hindi po ito para sa mga taong yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat sa inyong pagsuporta, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay uh, via direct deposit po sa aming B D O account. Maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer uh, gamit ang GCash. At uh, meron din po kaming uh, personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking uh, pangalan. Para sa mga kadagdagang uh, detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon makikita po ninyo na meron pong icon ng Messenger. Maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. At uh, meron pa pong isang paraan at yan po ay ang pag-email sa amin sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, taos puso ko pong pinasasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.